Lahat tayo nakaka-relate kay Correct!
Game!
Isang bagay lang ang ating pag-uusapan.
Good morning! Good morning mga kapatid.
At ito na yon.
Ah, medyo tinanghali ng gising, napasarap ng tulog.
Na may mabuti barangay.
Plano ko kagabi, ah, four thirty to five A M gising na ako para maglakad-lakad.
Bagay gusto mo sana meron kayo sa bahay.
Simulan ko na nga maglakad.
Ano yung barangay?
Kaya lang, medyo napasarap ng tulog.
Ano yung bagay na gusto mo sana meron kayo sana meron kayo sa bahay niyo?
<laughs> Lamig kasi.
Dali! I-comment niyo kasi mag, mag-uusap kami ni Janet Chuchu sa akin po ay Papa D L S.
Pero okay lang kasi pwede naman tayo mag-exercise kahit sa loob ng bahay kasi tanghali na.
Nana Chuchu.
Pwede naman dito.
Abang-abang kayo dyan, kabarangay. Alamin natin next song.
So, ayan, kahit papaano, naka thirty minutes na akong walking. Kasama ng konting jogging, jumping jack.
Para sa mga Tayo pinagkaisahan
Ah, okay naman. So, siyempre kailangan na ng ating katawan yan dahil tayo nagkakaedad na. <laughs> O mga kumpare ko, tanggapin nyo na, tayo nagkakaedad na. So, ayan guys, mga kapatid, ah, papalo up ako mamaya kahit sa garahe para maglinis. Pwede na rin yun, di ba? Exercise na rin yun. So, namiss ko to guys, mga kapatid, sa totoo lang. Kasi nung mga nakaraang uh, buwan talagang hindi ko mawari bakit ako nanghina. Bakit ako hinihingal. Ilang lakad pa lang, ilang galawan pa lang, talagang hinihingal ako. Sabi ko sa sarili ko, ano to? Ito na ba yung mga sakit na dumadapo? Pero sa totoo lang mga kapatid, wala akong nararamdaman para sa sarili ko. Eh kaya lang, nung time na nagpa-E C G ako lahat, binigyan ako ng gamot, na hindi ko naman sa sinisisi yung doktor, pero sa tingin ko lang, mula nung nag-take ako noon, halos three weeks ago nung nagte-take ako, nakaramdam ako ng panghina ng katawan. So tinigil ko siya kasi alam ko sa sarili ko, kalakas ako, kaya ko, kasi dati ko naman ginagawa. So yun ang tinigil ko siya. Alam niyo guys, nung pumunta kami ng ospital, aakyat lang ako ng hagdanan, hirap na hirap na ako. Hinihingal na ako. Ewan ko ba, bakit nagkaganon. So, ginawa ko, naawa nga sa akin asawa ko. So, ginawa ko, talagang sabi ko, ihinto ko yung ibang gamot, ang lalaki. So, ang itinira ko lang, yung, uh, tawag dito, yung sa, uh, tawag dito, yung mataas yung blood pressure, yung high blood. Yun. Sorry, pasensya na, tao lang. Ayun, sa awa ng Diyos. At syempre, dasal palagi. Yan naman ang ating uh, kakampi. Wala nang iba. Si Lord. Yan lang po. Wala nang iba. Tandaan niyo po yan mga kapatid. Wala pong masama humiling sa ating Panginoon. Totoo yan. Lagi tayong magdarasal sa pagtulog hanggang sa paggising. Saan man tayong lugar, saan man tayong lupalop. Hingi tayo ng tulong kay Lord. Talagang hindi tayo pababayaan. So ayan mga kapatid, naging okay na ang aking pakiramdam. Kaya nakuha ko na maglakad-lakad, maglinis, lahat. Talagang sabi ko, Pasalamat ako sa Panginoon dahil sabi sa akin ng doktor, eh, may tama daw ako sa puso. Kaya daw ako hinihingal. Kailangan ko daw i-angiogram pag di nakuha sa gamot. So, yun, nagdasal lang ako. Panginoon, dasal kami pamilya. Salamat sa asawa ko at sa patuloy na paggabay sa amin ni Lord. So, ayun mga kapatid, ang haba na ng aking uh, kwentuhan. <laughs> God bless sa atin lahat. Happy Sunday. Ingat-ingat lang parati. Uh, lagi tayong magdarasal. Huwag natin kalimutan yan. Si Lord lang ang ating gabay. In Jesus' name, Nuestro Padre, Poong Nazareno. Yan. Sila ang ating gabay. So, ayan guys, kung uh, nagustuhan nyo ang aking short video, pakilike naman, i-follow, at uh, paano naman ang aking YouTube channel, Joel Riders Motovlog. See you soon mga kapatid. Happy Sunday, especially Civilian Brother Group, uh, Press Roel, Vice, at uh, Sir Tel, sa atin lahat. Ingat-ingat po parati. At siyempre sa aking mga kasamahan sa mga riders. So, ingat. God bless po sa atin lahat. Huwag natin kakalimutan. Tayo'y umalis ng bahay ng buo at umuwi tayo ng buo para sa pamilya natin. Okay? God bless. Happy Sunday. See you soon. Ingat parati. Thanks. Let's get it on, game!